Mensahe mula sa uniberso para sa iyo sa espesyal na araw na ito. Ngayon, ang mga mensahero mula sa langit ay nasa iyong tabi, nagdadala ng liwanag at gabay para sa iyong paglalakbay. Binubulong nila na ito na ang tamang oras para magmini-mini at muling kumonekta sa iyong panloob na lakas, lalo na ngayong weekend. Hinihiling ng buhay na patatagin mo ang iyong mga pundasyon at muling buhayin ang iyong tiwala sa iyong mga pangarap, sapagkat isang mahalagang yugto ng paglago at katuparan ang nasa harap mo. Isa sa mga pangunahing mensahe ng mga anghel ay ang kapangyarihan ng pagninilay at layunin. Ang magpinta ng larawan sa iyong isipan ay parang maramdaman na ang iyong mga pangarap ay naging realidad na, nagpapadala ng positibong enerhiya sa uniberso na umaakit ng lahat ng nais mo. Maglaan ng ilang minuto para imahinin ang iyong sarili na napapalibutan ng kapayapaan, masiglang kalusugan at saganang kasaganaan. I-visualize ang iyong sarili na puno ng sigla, tulad ng isang liwanag na nagliliwanag sa iyong sarili at nagpapatibay sa bawat selula ng iyong katawan. Isipin ang kasaganaan sa pinansyal at mga oportunidad na namumukadkad sa iyong paligid, dumarating sa isang hindi inaasahang paraan at puno ng kabutihang loob. Upang makamit ang malalaking layunin, kailangan mo ng matibay na pundasyon na itinatag sa pisikal na plano sa pamamagitan ng aksyon at pagpaplano, at sa espiritual na plano sa pamamagitan ng pananampalataya at tiwala sa uniberso. Sa bawat positibong kaisipan at aksyon na itinutok sa iyong mga pangarap, pinapalakas mo ang pundasyong ito. Tinitiyak ng mga anghel na ikaw ay nasa isang panahon ng paghahanda at ang lahat na iyong binubuo ngayon ay magiging pundasyon ng iyong tagumpay sa hinaharap. Mahalaga ang pagiging consistent at sila ay nariyan sa iyong tabi, nagpapadala ng mga senyales at inspirasyon. Sa gayon, nakikita ng mga anghel ang kalusugan, kasaganaan at tagumpay bilang mga biyaya na paparating sa iyo. Ang tunay na kalusugan ay ang balanse ng katawan, isipan, at espiritu. Ang tunay na kasaganaan ay pagkakaroon ng kabuuan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, at ang tagumpay ay ang pagpapahayag ng iyong mga talento na naka-align sa iyong layunin. Alagaan ang iyong kalusugan, maglaan ng oras para sa mga gawin na nagdudulot ng kaginhawahan at harmonya. Tandaan na ang suwerte ay naakit ng pasasalamat at panloob na kapayapaan. Habang higit mong pinahalagahan ang mayroon ka, mas tumutugon ang uniberso ng mga bagong biyaya. Mag-practice ng pasasalamat, pahalagahan ang iyong mga tagumpay, at pahintulutan ang iyong sarili na kilalanin ang iyong progreso. Ito ay lumilikha ng isang alon ng pagmamahal at kasaganaan na nagbubukas ng mga pinto para sa mga bagong oportunidad at tagumpay. Ang mga arkanghel at espiritwal na gabay, laging handang tumulong sa iyo, ay magpapadala ng mga senyales at inspirasyon. Maging maingat sa mga coincidences, intuwisyon, at mga paulit-ulit na numero. Ito ay nagpapakita ng presensya ng mga anghel sa iyong buhay. Buksan ang iyong puso, magtiwala, at pahintulutan mong marinig ang mga mensahe mula sa langit. Ang mga positibong affirmations tulad ng "ako ay malusog, masagana, at payapa" ay makakatulong upang i-align ang iyong isipan at kaluluwa sa mga enerhiya na nais mong akitin.
Hayaan mong ang bawat salita ay mag-umapaw, lumikha ng realidad na nais mong ipamuhay. I-affirm na ang iyong kalusugan ay buo, ang iyong katawan at isipan ay nasa perpektong harmoniya. Kapag inihahayag mong ikaw ay malusog, umaakit ka ng mga vibrations ng paggaling at pagpapabuti ng kalusugan. Gayon din, kapag nakikita mo ang iyong sarili bilang isang magnet para sa kasaganaan at tagumpay, ikaw ay tumutugma sa frequency ng kasaganaan, nag-aakit ng mga oportunidad at tagumpay. At huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng pasasalamat. Ito ang susi na nagpapanatili at nagpaparami ng lahat ng biyaya sa iyong buhay. Ang mensaheng ito ay isang paanyaya mula sa mga anghel upang ikaw ay kumonekta nang malalim sa iyong esensya at sa pinakatunay na mga hangarin ng iyong puso. Tandaan na may isang banal na lakas na palaging naroroon sa iyong tabi, gumagabay at sumusuporta sa bawat hakbang mo. I-visualize ang iyong sarili na nabubuhay sa kabuuan at makita ang mga pintuan ng kalusugan, tagumpay at kasaganaan na nagbubukas para sa iyo. Habang nakikinig sa banayad na gabay ng mga anghel, nagiging mas malinaw sa iyo ang landas na itinakda ng uniberso para sa iyo, puno ng pagmamahal at layunin. Pahintulutan mo magningning, kilalanin ang napakalaking potensyal na naroroon sa iyong kalooban at maramdaman mong karapat-dapat ka sa lahat ng biyaya na inaalok ng buhay. Alam mong ang mga anghel ay nariyan, handang magbigay liwanag sa iyong landas at gabayan ang bawat hakbang patungo sa isang buhay na puno ng kapayapaan, pagmamahal, at malalim na katuparan. Ito ang mensahe ng mga anghel para sa araw na ito. At palaging nagpapaalala ng iyong kahalagahan at na ang uniberso ay nagkakasundo para sa iyo. Naway maramdaman mo ang presensya ng pagmamahal na ito sa bawat sandali. Naway ang mensaheng ito ay humaplos sa iyong puso at magbigay ng inspirasyon. Magkikita tayo muli sa lalong madaling panahon para sa karagdagang gabay at mga salita ng liwanag.